Hello mga ka-feeling rich! Good morning, good morning! Good afternoon Pilipinas! So maaga pa kami ngayon nagising nila Kuya Dave at ni Amo para uh, asikasuhin yung mga customer na bibili ng kahoy. So syempre, naispatan ko na naman ang maraming perang nakasabit sa gilid, pero siya nga mamaya-maya na. At iikot-ikot muna tayo ngayon. So ngayon, uh, si Kuya Dave ang sumakay doon sa ano, sa truck na bumubuo. Ano na ba yan? Parang hindi ko kilala yan kung ano yan. Pero siya yung kumuku- kukuha ngayon ng mga kahoy, at bago niyang kukunin yung mga kahoy ay tatanggalin niya muna yung mga gulong ng tractor para makuha niya yung mga kahoy na nasa loob kasi nga may darating na customer. Ayan si Kuya Dave. So imagine niyo, super bigat niyan ang mga gulong ng tractor, kaya ilalabas niya muna yan kasi nandyan na parating na si customer. At syempre si Mayeng ay nag-video-video, pero hindi natin pwede i-focus kay customer kasi nga bawal. Syempre, 'di ba? Ingat na lang din tayo kasi may mga tao talaga na ayaw talaga nilang uh, makuhanan sila ng video at saka privacy na rin sa sarili nila, 'di ba? So ayan, syempre ako, uh, kumuha ako ng pagkakataon na magkaroon ng content, 'di ba? Kasi kailangan natin ng content para lagi tayong may update sa inyong mga lag, sa inyong mga ka-feeling rich na mahal na mahal ko. Love ya, love ya talaga sa inyong lahat. <laughs> So ayun na, syempre, naispatan ko tong maraming perang nakasabit. Syempre naman, mm, 'di ba? Ang daming pera. Pero bago ang lahat, inikot-ikot ko muna kasi sa mga gilid-gilid, maraming nakakalat na pera katulad nito. Alam niyo ba kung bakit tinatawag ko siya na pera? Kasi nga, 'di ba, ito two kroner. So equivalent mo yan sa Pilipinas is ten pesos. So imaginein mo, pupulutin mo lang yung sampung piso, ikaw na talaga. Ikaw na ang pinagpala at maraming ten pesos ang nakasabit dyan. O, di ba? So ayan, tinapon kasi hindi naman naubos. So kukunin natin yan at papalitan natin kasi hindi po pwedeng hindi natin papalitan kasi ikakalat lang nila ang mga bote. O, di ba? So yan ang trabaho ko ngayon nga kailangan ko mag-ipon-ipon ng, kailangan ko mamulot or mag-ikot-ikot at mag-ipon ng mga bote. Kasi nga syempre mayroon tayong bibigyan na spotting na spot natin na bibigyan ng uh, Noche Buena na kahit naman maliit na bagay ay mayroon tayong maibibigay. Ganon. So ayan, inipon ko, pero syempre marami din nakasabit at ito pa, may mga laman talaga. At alam mo ba, hindi talaga sila mahilig mag-ubos. Talagang, ang arte-arte ha, may laman pa talaga. Nga, binuhos ko na at ayun na, kinuha ko na ang isa at i- ilalagay natin sa isang supot para naman uh, mapagsabay ko ng bitbitin, di ba?
So ayan, nilalagay ko na at talaga namang ang dami-dami kong pera. Diyos ko Lord. <laughs> Sana ganun, no? Bawat bote, makikita ko bawat bote. Ang saya-saya siguro kasi nga ang dami kong napupulot na pera. Yes. So speaking pala sa sinasabi kong pera na mga bote na yan, ay kailangan ko maglagay ng mga plastic sa bawat kilid na kung saan ako kumukuha ng bote kasi alam ng mga tao na umiinom nito na kailangan ko ng bote. Alam nila na ang bote na yan ay may pupuntahan. So ngayon, alam ko marami pa doon sa kusina ng office nila. So puntahan natin. Kasi talaga naman. So papasok na tayo sa kusina nila at makikita sa mga opisina nila. Tingnan nyo, nakakita pa ako sa loob ng opisina nila ng mga bote. Kasi i-make sure natin na bago tayo lalabas ay makuha natin ang lahat ng mga bote. Kasi sayang din yan. So tingnan nyo, may nakita akong twenty pesos sa Pilipinas at mayroon pa talaga sa kusina nila. Madami pang twenty pesos. So forty pesos din yan. So medyo malaki-laki din yung forty pesos. Ikaw ba naman makakita ka ng forty pesos? Saan mo pa ba yan hagilapin? O di ba? So ngayon, ayan, tinatapon ko muna at bago tayo alis ay pupuntahan muna natin si Kuya Dave. Ayan, nakita ko na na nakalabas na yung mga gulong ng traktor at saka si Kuya Dave ay nagpe-prepare na rin ng sarili niya para kukunin yung mga kahoy doon. Ayun pala si Kuya Dave. Ayan, sumakay na rin uli si Kuya Dave at saka kukuha siya kasi medyo uh, ginagaydan din siya ni Amo sa gilid at talaga naman tingnan niyo si Dave, si Kuya Dave. Talaga namang interesado talaga siya matuto sa lahat ng bagay. Kasi nga nasa isip niya na balang araw ay magiging isang farmer siya at magbibenta ng mga kahoy at magpuputol ng mga kahoy sa uma ni Amo, ganun sa bundok ni Amo. Ayan si Amo, tinuturuan siya at ginagaidan din syempre. At alam niyo, natutuwa din ako sa anak ko kasi nga lumaki siyang nasa tamang ano, <laughs> nasa tamang pag-uugali at talaga namang pursigido siya matuto sa lahat ng bagay at napaka-responsable niya dahil lagi lang talaga siya sumusunod kay papa niya at sa akin syempre. So ayan, imagine niyo ha, ang laki talaga ng advantage pag maaga kang nagkaanak kasi nga makikita mo talaga ang pag-grow niya. Tingnan niyo, 'di ba? Ang binatang binata ng na dahil nilalamig na ako at umalis na ako, bit-bit ko na yung maraming <laughs> pera. Kasi na dadaling ko sa loob ng sasakyan para pag pumunta ako sa papuntang grocery ay bit-bit ko na. So tingnan niyo, kahit malamig, di bali na yung lamig, basta marami akong pera. Sana all pera. Thank you for watching at sana po patuloy kayong sumabaybay sa akin. Bye! Love